Mga idol, stock up yung ano natin, flasher, yung ano, signal button. Yan mga idol, oh. Ito yung pyesa, oh. Binaklas ko. Stock up siya. Ayaw bumalik nung flasher natin. Ito. Madali lang siyang tanggalin. Ayan mga idol. Bubuo ko na. Yan mga idol, okay na. Naibalik ko na. Yun. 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 Ayos na mga idol. Hindi na siya nag-i-stack up. Mga idol, okay na. Yan. Yan, bumabalik na sa dati. Yun. Smooth siya ngayon, no? Mga idol, oh. Yan, oh. Dati, nag-i-stack up siya. Pag pinindot mo, dalawang beses mo pipindutin. Yan mga idol, oh. Oh. Ayos mga idol. Kabila. Yan mga idol, oh. Ayos na mga idol. Madumi. Kailangan ng grasa. Ayos na idol. Ito mga idol, kung gusto niyo malaman kung malapit na kayo magpalit ng oil, press nyo itong dalawa mga idol. Tapos magble-blink yung orasan. Tapos pindutin nyo tong select. Makikita nyo yung ano, numero ng ano, change oil. Yan mga idol. Malapit na tayo magpalit. Ano na lang mga idol, 115. Ang bilang nito idol, pababa. Kasi nakaset to sa ano, 1,000. Yan mga idol, oh. Tapos ibabalik nyo uli para di siya mabura. Dito lang select. Ayan mga idol. Bata pa yung click natin, oh. Yan mga idol, hanggang dito na lang. Maraming salamat.